Okay, gusto ko lang i-shout out ang lahat ng mga kapwa kong Katoliko na mga followers ko. Okay? Remember this. Hindi porket opinyon o sulat ng isang paring Katoliko, lalo na theologian, okay, ay opisyal na aral ng Katoliko na. Okay. Maraming theologian, maraming Catholic theologian, and most of them has a credibility as a theologian. Okay? A theologian ng ating simbahang Katoliko. At hindi porket may opinion sila at sinulat nila ay opisyal na na aral yon ng Katoliko. No! Let me give you an example. Okay. So we have this great theologian and philosopher in the 15th century called Pietro Colonna Galatinus. Sino ito? Siya ay isang pare, siya ay isang theologian, at siya ay isang philosopher at isang Franciscan. Okay. So ano yung opinion niya? Okay? Siya lang naman ang unang nag-propose na yung Diyos daw ay tawagin natin sa pangalang Jehovah. Okay. Siya yon. Hindi yung mga saksi ni Jehovah, not even William Tyndale na ginamit niyang pangalan ni Jehovah sa translation niya. No. Ang unang gumamit ng pangalan at nag-imbento ng pangalan Jehovah na dapat daw itawag yan sa God the Father, sa God of Israel, ay isang paring Franciscano at isang theologian ng simbahang Katoliko na si Pietro Colonna Galatinus. So ngayon, ang opinion ba niya na ang pangalan daw ng Diyos Ama ay Jehovah ay official na turo ng Katoliko? No! Hindi yan opisyal na aral ng Katoliko bagkus rejected pa nga ng council. Okay? Never naging aral ng Katoliko na ang pangalan ng Diyos ay Jehovah, though it was proposed by a Catholic theologian and a Franciscan friar.
So, kaya mag-ingat tayo sa mga referensya na ginagamit ng mga anti-Katolikong sulpot na sekta laban sa atin na di porkit sulat daw ayon sa opinyon ng isang paring Katoliko ay aral na ng Katoliko at yun ay kina-counter nila sa atin. No. So, paano ba natin masasabi na ang referensya o ang mga binabasa nilang aral ay talagang opisyal na aral ng Catholic Church? So, how can we prove that the certain reference ay talagang aral ng Katoliko? Paano? Na hindi talaga natin pwedeng tutulan. Kasi pag yung referensya nila ay base lamang sa opinyon ng kung sino-sino dyan, kahit paring Katoliko pa yan o kahit theologian na Katoliko pa yan, as long na it is not an official teaching of the Catholic Church, basura yan. Okay? <laughs> So, ano ang aral na hindi natin pwedeng tutulan? Okay? Yung talagang official teaching na hindi basta-basta opinion lang. Pag ito ay base at yung mismong nakasulat sa fundamental teaching of the Catholic Church na mababasa natin sa, halimbawa, Catechism of the Catholic Church. Yun talaga, hindi talaga natin pwedeng tutulan yan. Fundamentals of the Catholic Dogma. Halimbawa lang yan. O kahit na yung basic natin dito sa Pilipinas, yung Catechism for the Filipino Catholics, kahit yun lang. Okay? As long na hindi approved ng mga magisterial council natin, yung opinion, kahit pare pa yan, kahit theologian pa yan, ng Catholic Church, as long na hindi siya approved as an official teaching, hindi yan official teaching. Okay. Hindi yan katulad sa mga reference na ginagamit natin laban sa kanila, na di porket sulat ng pastor nila, sulat ng mga matataas sa kanila, ay automatic official na teaching agad nila. <laughs> Hindi tayo ganon. Kahit may opinion yung mga pare natin, yung mga theologian natin na as long it is not an official teaching or approved by the Magisterial Council, it is not an official teaching of the Catholic Church. Basura ang referensya niyan. Yun lang.